O kaya ganyan na lang.
Oh.
Yan. Dito yung tren.
Oh.
Ito yung tren, ha. Jugs, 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 jugs. Put, put. Jugs, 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 jugs. Put, put. Jugs, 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 jugs. Put, put. Huminto yung tren dito.
Ah.
Huminto.
Ah.
Dito ka tayo. Oo, tataman. Yan. Paghinto ng tren, bakit kaya huminto?
Kasi nabara.
May mga bababa ng, may mga bababa ng pasahero.
Hindi, mali.
Nabara.
Hindi, wala. Hindi naman yan ano eh, hindi naman yan station eh. Bigla na lang siyang huminto.
Ay, nawala ng gasolina.
Ano kaya? Ano?
Nawala ng gasolina.
Hindi.
May tao sa harapan, baka mabangga niya.
Wala. Tanggal, tanggal, tanggal.
Baka may pusa sa harapan.
Wala.
May aso.
Bakit huminto ang tren?
Bakit kaya huminto yung tren?
Nasisira yung driver.
Oh! Ba't mo nahulaan? Bakit?
Walang magdadrive.
Paano? Oh. Oh.
Siyempre po, nadaddigest pa rin yung katawan nung...
Wala naman sila. Wala na.
Ah, ibig sabihin tatae?
Opo.
Wala naman silang C R eh.
Hindi. Hindi.
Wala silang C R. Wala nga sila.
Hindi, wala nga C R nga yun eh. Huminto. Oh.
Wala nga sila dun sa ano eh.
Oh, next. Hindi siya tatae.
Bakit po?
Ay, umiligo.
Iihi. Iihi.
Hmm, bakit? Bakit mo nasabi niya?
Nagpapahinga.
Ha?
Nagpapahinga.
Tama na yung umihihi eh.
Ay, um,
Kaya lang, explain mo lang.
naka, umihi yung bata.
Iihi siya.
Umihi yung bata.
Oh.
Umihi yung bata.
Paano mo masabing iihi siya?
Umihi yung bata.
Hindi yung driver na yung iihi.
Oh.
Ba't siya iihi?
Oh, sirit na.
Umihi siya sa brief. <laughs>
<laughs>
Hindi siya kasi baka umiihi siya sa brief. Bakit brief? Pwede namang babae yung nagdadrive.
Oo. Oh, si yun na, tama na nga yung iihi. Pero paano masabing iihi siya?
Pupunta siya banyo.
Wala nga sila.
Lalabas siya sa tren. Tapos, sa maga.
Hmm?
Tama ka, Ate Siya.
Sirit na.
Yeah.
Huwag muna.
Okay.
Hanggang five minutes lang tayo ha. Kanina twenty minutes.
Ah!
Tama na yung umiihi.
Ah, hanggang,
Bakit siya iihi? Walang mali.
di hanggang twelve tayo.
Hindi, lalaki ang driver. Sige.
Di,
Para hindi na kayo ma'am.
O doon siya sa gilid, tas ano?
di,
Kahit sana pwedeng umihi yung lalaki.
di, di, hanggang twelve.
He will just cover, cover his, ano,
Namin.
twelve tayo.
tapos,
Di, di problema ba namin na umihi siya?
No. Di na nga joke to eh.
totoo na.
Ano nga?
Yung kanina joke.
Okay. Four minutes.
Hello!
Tagal nyo na mawalaan. Bakit i...
Pati kasi uminom siya ng maraming tubig ngayon, lalabas niya na yung dumi sa katawan niya.
Ay, baka umihi siya dito.
Uy. Yeah.
Normal reason lang naman na umiihi.
Mukhang nandun na siya sa pinaano nila.
Hindi nga umihi nga siya. Eh, ba't nga umihi? Di ba? Kasi may issue.
Alam ko na.
Joke na naman, no?
Hindi.
Alam ko na.
Ano?
Diba, nandito yung driver. Pupunta sila doon. Stop, tapos yung driver.
Oo nga.
Ah, ba't daw umihi?
Oo nga.
Yeah.
Oh.
Kasi, kanina, naiinis driver.
Sa... Patunayan nyo lang sa akin. Tama naman yung iye. Patunayan nyo lang na tama yung sagot nyo.
Hindi. Di tama ako. Ba, ba, nag-stop yung driver kanina, naiinis siya. Minom kasi yan tubig, kaya nainis siya.
Oo.
Oh.
Oo. Tama naman. Anong mali doon?
Oh, sirit na.
Yeah.
Kasi five minutes na eh.
Bakit five minutes? Ayun.
Okay na.
Six minutes pa.
Okay na.
Six minutes.
Hindi! Twelve!
Hindi na. Kasama na nga yun. Magsi six minutes pag in-explain natin.
Doon na tayo sa taas.
Game na. Okay.
Doon na tayo sa taas.
Focus kayo doon.
Ako!
Basahin nyo.
Eh!
<laughs> Ano sabi mo yan? Oo, oo.
E E H E.
Iihi. <laughs>
Ah!